Malalaking kandila. Mayroong pagbaliktad sa kita ng opsyon. Matatapos ang rollback, malapit na ang presyo sa opening level. Ang uptrend ay sinusubukang magpatuloy. Bagamat hindi malinaw ang sitwasyon, kahit isang punto ay maaaring sapat na upang isara ng may tubo. Sa mga huling segundo, natapos ang opsyon na may pagkatalo. Babayaran namin ang mga pagkalugi. Magsisimula kaming magbayad para sa mga pagkalugi, at Bitcoin, muli, ang uptrend ay nakabawi, mayroong isang kumpirmasyon mula sa mga tagapagpahiwatig, at V F X Alerto. Buksan natin ang isa pang cool na opsyon. Ang Detrended Price Oscillator ay hindi maaaring gamitin bilang ang tanging tool sa pagbubukas ng opsyon. Ito ay nagpapakita ng magandang panandaliang pagwawasto, at mga pullback. Ang indicator na ito ay isa sa pinakamahusay, ngunit kung hindi mo kinukumpirma ang mga signal ng crypto trading ng oscillator, ang pangangalakal ay magiging katulad ng paghula. Ang uptrend ay nagpapatuloy ng walang mabilis na pag-pullback malapit sa opening level. Ang presyo ay may posibilidad na isalin ang opsyon sa tubo.